Oo, tapare.
Gandang hapon guys. Andito naman tayo sa ating panibagong vlog. Dalawa na lang kami natira ni ang ni Boss Garan, ang kumpare kong malupit. Pag ito ay tirahin, siguradong masakit. Yan guys, ang kumpare kong si Boss Garan.
I-ano mo na yung ano, yung ano ni Wabi doon, yung upuan niya, lagyan mo na roon.
Mamaya, siya na mag-ano ah, di ko alam kung baka mamaya mag, magasgasan pa ko. Mag,
Anak ng wait, ang dami mo na ano, kung pa, kaibigan mo yun, bago ngayon, ginaganyan mo yung kayo pinapabayaan mo.
mamaya ako magbuhat, siya mag-ayos.
Anak ng waiting, wala.
Sabay-sabay naman tayo mamaya uwi. Kaya,
Ay, oo, sumabay sa'yo, mga gwapo kayo, pangit ako eh.
yan. Yan ang katotohanan mga guys. Ang gwapo ng kumpare ko. Binaliktad niya ako kasi nga siya mahilig sa mga ano, American citizen. Ako kasi kabagi style lang ako eh. Isa lang tayong ano,
O, ayan, plywood.
kukuha sila ng plywood. Guys. Ayan, may bisita kami guys oh. Andito na po paparating ang ating kaibigan na si leader ng furniture ni Mang Nestor. Ayan na po siya guys.
Ano ano?
Ayan.
Ano ba yung usapan mo?
Yung,
Nung hagdanan.
ay, ganda na lang pala eh.
Ayan, ayan na po guys, si Mang Nestor.
Bakit yung bata-bata mo?
Furniture ni Mang Nestor.
Bata-bata mo, saan na?
Wala eh.
Ayan guys.
Aba, pinapahirapan natin ang ano ba?
Nanghiram po siya.
Papu- Papuntahin mo sila rito, umalong at natin yan.
Ayan, pinagal nagagalit yung boss ko kasi
May meeting natin sila, hindi tayo hindi pinapahirapan yung ano, O I C ng ayun, ganyan, pinapahirapan yung O I C G L A.
<coughs> nagagalit na yung boss ko. Kasi si furniture ni Mang Nestor, pinabayaan siya
Papunta.
Alas kwatro lang kayo?
nagbubuhat ng ano.
Alas kwatro lang?
Maybe, oh, para pa, oh, alas kwatro.
Oo.
Sige, balik ko kaagad.
Sige, tabi mo lang. Oh. Sige, mimit, mimitingin ko sila, Mang
Hindi, tabi niyo lang doon, basta di mawala.
Ay, sa admin naman, sa admin.
Nestor, ah. Sabi mo, mimitingin ko sila. Hindi yung ganyan.
Ayan guys, galit na galit na po yung boss ko.
Pinapabayaan mo kaibigan ko.
Babay muna kasi baka pati ako madamay. Bye-bye.